Guys, good morning. Luto ta sing odong. Odong kag tinapa. Ito. Tinapa. Huluman taning odong guys para siya maghabok siya guys. Tapos lagyan natin ng malunggay. Ito tinapa. Oh. Ayan. Hello guys, good morning. Hello mga ka-vlog, kumusta? Karon guys, nagtapos ako kapanilhi guys, nagtapos ako kapanglaba, ay may bata ako nga gamay, dali, dali nga obra. Karon guys, natutulog pa siya. Magluto muna tayo. Ito yung lutuin natin, tinapa. Tsaka odong. Lagyan natin ng malunggay guys. Wala ang panahon gani guys. Oh, umuulan. Igisa-gisa muna natin yung tinapa guys sa bombay at saka ahos. Pagkatapos, ilagyan natin ng sabaw. Ayan. Tapos sa magisa guys, lagyan natin ng sabaw. Pagkulo nito guys, ilagay natin yung odong. At saka, pagluto ng odong ay malunggay na naman. Ayan. Hello guys, habang tayo ay nagluluto, sayawan ko kayo guys. Oh, ayan. Hmm. Ding, ang bato. Darna. <laughs> Guys, kumukulo na siya guys. Ilunod na nato ning aton nga odong guys. Ilunod na to ning aton nga odong. Siputon.
Pagluto na siya, ilagay natin yung ating malunggay. Lagyan natin ng magic sarap, guys. Oh. Pag gumamit ako ng magic sarap, hindi na ako gumamit ng bitsin. Ito na lang ginagamit ko, guys. Nilagay ko na yung malunggay, guys.
Kain tayo ng udong tinapa.
Udong.
Sabaw. Magkuha tayo ng sabaw, guys.
Guys, ito yung ulam namin ng niluto ko kanina, udong. Kan lagyan ng malunggay. Napa. Yan o. Kain tayo ng gulay, guys, para
Para malusog ang ating
malusog ang ating katawan. Oh. Malunggay. Guys, good morning. Luto tasing udong. Udong kag tinapa. Ito. Tinapa.